Ala, feeling ko si Tia Julie basketballista talaga dati. three, three, two, zero! Dinadaya niyo ako! So, eto na nga mga HubbyBees, nakakaloka kasi merong nag-message sa amin na isang tao na umorder siya ng two hundred pieces ng embutido. At dahil nag-iisa naman siya, bulk order, sabi ko, sige tanggapin na lang natin. Kaya ito, gumawa ulit kami ng embutido dito sa bahay, nakakaloka. Ayan, Tia Julie!
Hello po.
Kasi Ate Rose, ayan, si E G Boy sa Uncle. Meron na ulit tayong another batch. Isa lang ang umorder niyan, two hundred pieces, Tia Julie, Ate Rose. Ano yan? Tanggapin natin yan kasi blessing yan, diba? Let's go.
Yes. Taga Q C yan.
Taga saan siya?
Q C.
Taga Quezon City.
Actually, hindi. Actually, tumatanggap tayo ng bulk orders.
Okay. Anong kinakain nyo dyan?
Sarap talaga.
Dalen?
Embutido.
Diba?
Hindi talaga tayo mapapahiya. Iba talaga yung embutido ni Hubby Rye.
Soup.
As in, hindi mo mako-compare sa mga nabibili mo sa palengke or sa sa mall. Wala. Masarap talaga. Hindi ka mapahiya.
Promise? <laughs> Lindy, balita ko may nagbigay sa atin ng ice cream ha.
Opo.
Ngayon galing ang ice cream? Miss Nin Antonio, maraming salamat sa ice cream. Tikman natin. Pagkatapos natin kumain ng ice cream, magpahinga lang tayo. Tapos pag hindi na mainit, maglaro tayo ng basketball! May basketball na hindi may binili si E G Boy, di ba?
Hindi ako marunong mag-basketball. Alam ko, mag-cheerleader na lang ako.
Eh, may...
Woo!
La. Cheerleader ka din?
Cheerleader kami ganun.
Oh, hindi. Ano lang tayo?
Give me an R! Give me a Y!
Give me. Ah?
Give me an E! <laughs>
Oh? <laughs> Oh, paano ka? Paano ka mag-cheerleading? Go! Go, go! Go! Ay. <laughs> Eh, nakapagpahinga na kami at hindi na mainit, Tia Julie.
No, boom!
Ano gagawin natin? Mag-basketball tayo. Dali, let's go. Tawagin mo si Ate Rose tsaka si Lindy. Tia Julie! Ate Rose, halika, dali, maglaro tayo. Basketball tayo. Paramihan ng points, ha? Oh, may premyo. one thousand. Okay, go up. Ang pinakamaraming shoot may one thousand, ha? Okay. Ay! Hello, galing na Tia Julie! Shoot agad!
Galing naman.
Alo, feeling ko si Tia Julie basketballista talaga dati.
Galing.
Sa pinakamaraming shoot, siya panalo.
San libo.
Okay? one thousand. Okay nga. Sino una? Lindy ang una. Si Lindy, tapos si Ate Rose, si Tia Julie, tapos akong huli.
Punta ka doon kay Ryan. Doon ka sa ilalim ng ring. Ba.
Dito ako, magabang. Go.
Yan.
Hindi. Oo. Oh. La, next! Ay, ala, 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 matay! Sino ko? Oh, Ate Rose, your turn. Tingin.
Ala!
Wala, next. Oo, oh, oo. Oh.
Tapos talaga.
Ako naman, ako naman, ako naman. First na to, ha? Oh, pagkatapos na to, iba na. Okay, okay.
Ay! Wala! Next! Sige, Lindy ko muna. O, dito ka sa may guhit. Walang daya, Lindy.
Layo ba? Layo, sir eh.
Ganun talaga. Ay! Lapit naman din na next. Tia Julie. Ano ba yun?
Yari!
Ala! One point!
Woo!
One point na!
Na naman ni ate. Ate, sana all.
Next! Sino tayo? Ay! Ay!
Ay!
Ate Rose! Ako naman, next!
Saya-saya ng bata.
Eh?
Para nanalo ko sa loto.
Huwag mo ako din sana makashoot. Ay! Wala! Ng konti, laksan mo ng konti, Lindy, go.
Yari din.
Oh, ba't nakashoot? Ako na lang wala, ako na lang walang score!
Nakashoot po siya, sir.
Ikaw, ikaw na ulit. Ang bigat naman daw eh.
Ano to?
Ala! Ang galing ni ate mag-shoot.
Ikaw na, Tia Julie. Lindy, agaw. Oy, nakashoot ka na! Two ka din? Oh my God! Two, one, two. Ako zero. Oh my God, zero.
Makukuha ko yung one K.
Oh.
Charis.
Si Tia Julie, two points din. Ay! Oh my God, three points! Three points ka na! Tia Julie, ikaw. Naka-three na, nakuhula na si Lindy. Oh my God! Ah! Zero pa rin ako! Zero pa rin ako! Oh my God, ba't ganon? Ah.
Ate Rose,
Ah! Three, three, two, zero! Dinadaya niyo ako!
Talo pa kayo, sir. <laughs> Ay!
Yes!
Ay! Yay!
Three, three, two, one. May point na ako. May one thousand si Lindy.
Ala, hati tayo ha.
yari!
Ah! Shoot! Three.
Shoot na yan, sir. Two points.
Yes!
Ayun.
Two! Two points. Si Lindy, ikaw na.
To, to, to.
Si Lindy ang Ludi. Sino kayo una makaka-five?
Sir, eh, baka makalos eh.
Sino una makaka-five? Oh, Lindy, tira.
Yan, para kay Ray oh.
Ah, ay! Shot! Nakakaloka! Four na! Isa na lang si Lindy, Ate Rose. Wala tayo tayo.
Winner na.
Habol, Ate.
Panalo.
May one thousand yan. Ala, ala! Wala.
Panalo ako.
Next, wala pa. Four ka pa lang. Makakahabol pa kami. Ano, sa mabol ka? Lindy, last mo na. Pag napashoot mo yan, panalo ka. Hindi, pero wait lang. Manalo ka na pag napashoot mo yan. Pag hindi, pwede bang humabol yung iba? Kasi ikaw ang first eh, sa, sa set.
Para kay Ray, no?
Ah! Wala!
Ayan, dito sa...
Yes! Three! Four, three, three, three. Ah, uh, Lindy, pag na-shoot mo yan, panalo ka na.
Yes. Panalo na to.
Wala yan, wala, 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 wala. Sabihin niyo, wala, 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 wala. Wala, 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 wala. Ah, wala!
Wala, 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 wala.
Habol ka ba, Tia Julie? Pwede ba tayo humabol dali?
Habol ka, ate.
Patabla.
Ala! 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 Four!
Ate?
Four na rin.
Tipo namin lahat kasama kami.
Yes! Four na rin ako. Four, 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 three. Pag na-shoot mo yan, Lindy, hindi ka pa panalo kasi ikaw yung una sa pila eh. So may pag-asa pa kami ni Tia Julie. Oo, oh, walang ganyan, walang dayaan. <laughs> Okay, Lindy. One, two, three, and go. Wala! Ah, shoot! Mamaya, mamaya, mamaya. Si Tia Julie pa tsaka ako. Kailangan, talo ka na, Ate Rose. Wala ka, hindi na makakawa kasi naka-five na si Julie. Okay. Tia Julie, pag na-shoot mo yan, meron ba tayong clincher round?
Ano na?
Ay, clean, ano tawag doon? Tie.
Binabalik mo sa akin.
Tia Julie, pag na-shoot mo yan, tie kayo ni Lindy tapos ako pa. Ay, wala. Okay, ako na. Ay, mamaya ako pa.
Akala ko manalo na.
Ako yung last sa pila eh. Akin na, pag na-shoot, pag ito hindi ko na-shoot, panalo ka. Pag na-shoot ko to, maglalaban tayong dalawa. Shit! Pero mahangin.
Wala yan eh.
Baka malipad yung bola ko. Critical tong aking shot na to kasi pag ako yung...
Wala, wala, wala.
Yeah! <laughs> Ah, maglalaban kami ni Lindy.
O, paunan mga ano, isang shot lang, isang shot lang.
Sa shoot na ako. Ikaw, Lindy mo na.
O, pick kayo kung sino una para una.
Wala, pick tayo, Lindy. Sino mauna?
Panalo na po ako. Ay, wait lang.
Bato, okay. Bato, bato, pick. Oh!
O, una.
Panalo. Yung una.
O, ikaw na.
Ako na?
Oo, gusto ko ikaw una.
O.
Para malaman ko kung ano. Kasi ikaw muna una bago ako. Ay! Mamaya siya tayo. Ay, wala! <laughs>
Pag nadali ni Ray, lahat tayo may isang libo.
So, pag na-shoot ko to, wala kayong one thousand. Ako may one thousand.
May one K pa rin ako, sir.
Yes! Ako nanalo. Paano yan? Wala kayong one thousand!
Ako, sir, may five hundred.
Pero dahil wala akong one thousand, bibigyan ko kayo tigpa five hundred.
<laughs> Wow!
Kasama kami doon na.
Hindi kayo kasama sila ng tatlo. Okay, five hundred kayo isa-isa.
Dapat one K sa akin, sir, eh.
Lahat kayo tigpa five hundred!
one K po sa akin.
Hindi, five hundred lang ako na akin.
Sorry.
<laughs>
<laughs>
Galing! So napagod kami puro basketball pero sobrang saya at ibibigay na natin ang kanilang consolation prize. <laughs> Ah, ito na, mga consolation prize nyo. Okay, sino nanalo? Ako nanalo, di ba? Pero meron kayong tigpa five hundred. Oh, five hundred kay Lindy.
five hundred.
Yay!
Oh, five hundred kay Tia Julie.
five hundred sa namulot.
Thank you.
Ah, five hundred kay Ate Rose.
five hundred sa namulot.
Oh, saan namulo to? five hundred sa'yo.
Yes!
Yes, meron ka na. Panalo.